Kwento lang po ako. Uh, minsan, akala ng iba, uh, medyo okay pa rin. Pero okay pa rin po talaga. Kaso, uh, sabay-sabay na dulot ng dala po ng mga problema rin po sa buhay natin. Minsan akala po ng iba, okay ka pa rin. Kailangan ano, hingi ka ng tulong. Wala ka naman ding mahinga ng tulong. Kung baga, kung mag-isa ka, isa ka lang talaga. Kaya minsan napapaisip ko, uh, ano ba talaga, ano ba talaga? Pero sabi nga po, tayo-tayo nga rito, may kanya-kanyang dahilan po kung bakit tayo nakatayo. At minsan po, uh, parang gusto mo nang sumuko. Pero hindi. Sabi ko sarili ko, hindi. Kasi kaya. Kaya pa rin. Kahit na sabihin natin nahihirapan, parang pagod na pagod na ako, nakakapagod, na naniniwala pa rin ako, maayos pa rin. Mga problemang dulot na biglaan na eh, kasi hindi mo masabi, uh, pag mag-isa ka lang rin nahi, ano eh, wala ka rin talagang mahinga ng tulong. <laughs> Akala nila nagbibiro ka, pero akala nila nakangiti ka pa rin, okay ka lang, pero hindi nila alam. Hindi nila alam ano na pala yung ano mo. Parang hindi mo na kayanin. Pero hindi, uh, eto. Uh, hanggat nananalig pa rin ako sa taas, Panginoon nating Diyos, na laging patnubay sa akin, sa amin, magiging maayos din, kaginhawahan, problemang isang tabi na lang, tsaka kaligtasan, uh, patnubay sa aming kalakasan ng pangangatawan. Ayun na nga lang lagi pong dalangin.
At aking, sa aking pamilya, sa aking mga anak na lagi sanang malusog, aking mga magulang na lagi rin dapat malakas pa rin po. Kung sakali pong ako po'y guminhawa na rin, makabawi naman po ako sa kanila. Sa aking mga anak, makatulong pa rin ako kahit na sa, sa sila sila may mga pamilya. Tulungan ko pa rin sila. Sa aking anak na nag-aaral pa rin, makatapos. At yun lagi ang ano nga ng Panginoon eh. Sabi nga, may kanya-kanyang dahilan tayo para tayo kumilos, para tayo gumabay din pa rin sa iba. Ayun, na kumbaga sa ano, mahal pa rin, mahal pa rin ng Diyos. At pasasalamat pa rin na sana ah, kaginhawaan ng aking mga anak, kasiyahan naman ng aking mga magulang, at aming pamumuhay medyo maayos. Ilayo lang sa dapat na hindi, ano, yung mga problema lang, yan, katulad ng sa pinansyal, medyo maka, ano naman, recover, recover para ano, kasi yan, yan lang din ang magiging ano eh, kasi yan ang number one, yan kasi dahilan eh, problema. <laughs> Minsan kasi financial, siyempre medyo kailangan din uh, mag-ipon. At tama-tama eh, sa pamamagitan ng ating Panginoon at tayo gabay-gabay at gagabayin din natin ang ating mga ating anak, magulang, kapatid. Yan. Oh, maraming maraming salamat po. Naikwento ko lang po sa pamamagitan ng pagmamahal po sa pamilya. Salamat po. God bless po. God bless. God bless.